Pinag-aaralan na ng Department of Finance sa mga dapat gawin sa mga smuggled na produkto na nakumpiska ng Bureau of Customs. Ayon sa B O C, nasa proseso na sila ng paglilipat ng may apat na libong metriko tonelada ng Thailand White Refined Sugar sa Agriculture Department. Humingi na rin ng B O C ng clearance sa Sugar Regulatory Administration para isubasta ang nakumpiskang sugar container sa iba't ibang pantalan sa bansa. Kasama sa pinag-usapan sa pulong ng B O C sa D O F, ang mahigit forty-two thousand na sako ng bigas na nakumpiska sa Zamboanga City. Ilang bahagi nito ay naipamahagi na sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa four P's beneficiaries sa Cavite. Ayon sa Customs, nagkaroon na sila ng mahigit pitong daang matagumpay na operasyon laban sa smuggling. Umabot na sa mahigit thirty-one billion pesos na halaga ng peking produkto, smuggled agricultural products at sigarilyo ang kanilang nakumpiska. Bukod pa ito sa mahigit sa three hundred twenty-three million liters ng smuggled na petrolyo na nasabat ngayong Setyembre.